Napatigil ka na ba upang ipakita kung bakit ang buhay ay mukhang napakahirap? Bakit, kahit na ginagawa natin ang lahat ng tama, iginiit ng mundo na itapon tayo sa sahig? Bakit ang mga tao sa paligid nila ay wala sa kanilang sariling mga problema na halos hindi nila napansin ang atin? Minsan nagbibigay ito ng impresyon na walang nagmamalasakit. At may alam ka ba? Ito mismo kung paano gumagana ang mga bagay. Hindi ko sinasabi iyon upang mapanghihina ka, ngunit upang buksan ang iyong mga mata. Noong siya ay mas bata, mariing naniniwala siya sa korte. Naisip ko na kung ako ay matapat, masipag at ginagawa ang lahat ng diretsyo, gagantimpalaan ako ng mundo. Ngunit ipinakita sa akin ng katotohanan ang kabaligtaran. Natagpuan ko ang mga taong nagsinungaling, ipinagkanulo at ginamit ang iba para sa kanilang sariling pakinabang. Nakita ko ang mga maliliwanag na ideya at maayos na mga plano na bumagsak dahil sa mga random na pangyayari o kalupitan ng iba. At alam mo ba kung ano ang napagtanto ko? Ang buhay ay hindi isang lakad sa parke, ito ay isang labanan. Isang labanan kung saan ang mga patakaran ay hindi ginawang pag-iisip tungkol sa iyo. Isang labanan kung saan kung minsan kailangan mong maging mas matalino kaysa sa iba upang mabuhay. Ngunit narito ang pinaka, kagiliw, giliw na detalye, ito ay tiyak sa kaguluhan na ito, sa tigas na ito ng mundo, na ang tunay na lakas ay ipinanganak. Ang sino mang nakakaintindi na ang mundo ay hindi nagmamalasakit sa iyo, naaasahan ang mga pabor mula sa iba ay nagsisimula na makahanap ng kanilang sariling paraan. Tinatawag ko itong i-survival wisdom at nais kong ibahagi sa iyo ang ideyang ito. Sapagkat, maniwala ka sa akin, nakita ko ang mga tao na sumira sa ilalim ng presyon at iba pa, sa kabila ng lahat, ay nagising at nauna. Ang pagkakaiba sa pagitan nila ay wala sa talento, swerte o koneksyon. Ito ay sa pag-unawa kung paano gumagana ang mundo at kung paano makaligtas dito. Ngayon ay ibubunyag ko ang isang mahirap ngunit kinakailangang katotohanan, walang darating upang iligtas ka. Ni ang gobyerno o mga kaibigan o ang pamilya. Sinasabi ko ito na may pinaghalong sakit at pagmamahal, at hindi nangangahulugang ang mundo ay iyong kaaway. Nangangahulugan lamang ito na wala siyang obligasyong maging kanyang kaalyado. Kung naghihintay ka para sa isang tao na palawakin ang iyong kamay, na kinikilala ng isang tao ang iyong pagsisikap o talento, maaari mong siguraduhin na ang oras ay pumasa. Ang iyong mga pangarap ay mawawala, ang iyong buhay ay tatakbo sa pagitan ng iyong mga daliri, at hindi mo rin malalaman kung ikaw ay nasa mga gilid, pinapanood ang iba na nasakop kung ano ang nais mo. At ito ay kung saan nagsisimula ang lahat upang magkaroon ng kahulugan. Ang buhay ay isang labanan, at sa labanan na ito ay may mga patakaran, hindi ang mga nagtuturo sa mga libro sa paaralan o sarili, ngunit ang mga tunay na patakaran na subok sa pamamagitan ng oras. Ang matalinong mga patakaran na makakatulong sa pagtawid sa mga paghihirap ng hindi pababayaan.
Nabuhay ako ng sapat upang maunawaan ang mga patakarang ito. Nakita ko sila sa pagkilos, ako at ang mga lumalaban, sa kabila ng lahat. At nais kong marinig mo sila ngayon dahil kung hindi mo sila kilala, tuturuan sila ng mundo ng pinakamasakit na paraan. At mas gusto kita na mabuhay at matutong manalo. Bago tayo sumunod, gayon paman, hayaan akong magtanong ng isang katanungan, handa ka bang itigil ang pagiging biktima ng mga pangyayari? Handa ka na bang maghintay para sa isang tao na makatipid ka at magsimulang kumilos sa iyong sarili? Kung ang sagot ay, pagkatapos ay magpatuloy dito, dahil pagkatapos ay ibubunyag ko ang labindalawang prinsipyo ng kaligtasan ng buhay sa isang mundo na maaaring walang malasakit. Ngunit kung saan ang mga nakakaalam ng mga patakarang ito ay hindi lamang mabubuhay, ngunit maging mas malakas at kahit na makahanap ng kaligayahan. At alamin, ang mga prinsipyong ito ay hindi pangkaraniwang payo ng libro. Ito ang mga konkretong hakbang, batay sa totoong karanasan, mga pagkakamali, tagumpay at pagkatalo. Magbabahagi ako ng mga personal na kwento, ilang nakakatawa, ilang mahirap, ilang mapait, ngunit laging totoo. Naririnig mo kung paano ko natutunan mula sa aking sariling mga hadlang, kung paano ako nawalan ng pera, mga kaibigan at mga pagkakataon, at kung paano, gayon pa man natagpuan ko ang lakas na tumaas at magpatuloy. Nais malaman kung paano ito posible. Paano mabuhay nang hindi nawawala ang kakanyahan kung ang lahat ay tila nakikipagsabuatan laban sa iyo? Kaya manatili dito, dahil kung ano ang pupunta sa unahan ay ang kaalaman na maaaring magbago ng iyong buhay. At kung susundin mo hanggang sa huli, maunawaan mo ang isang pangunahing bagay, walang kumukontrol sa mundo, ngunit ang lahat ay maaaring malaman na kontrolin ang kanilang sarili sa loob nito. Kaya, tumira. Maghanda upang marinig ang mga kwento na sorpresa, magpapatawa at, higit sa lahat, isipin mo, dahil ang buhay ay isang labanan. At kung nais mo hindi lamang upang mabuhay, ngunit matutong manalo, ito ang oras. Manatili hanggang sa huli at ipinangako ko na hindi ka lamang matututo ng labindalawang patakaran. Malalaman mo kung paano mabuhay upang ang mundo ay tumigil sa pagtingin sa pagalit. Paano kumilos kapag ang lahat sa paligid ay walang malasakit. At kung paano maging isang tao na, sa kabila ng lahat, patuloy na sumusulong. Dumating tayo sa puso ng tanong, ang buhay ay isang labanan, at upang mabuhay dito kailangan nating malaman ang mga patakaran. Tinawag ko silang karunungan ng kaligtasan, dahil marami sa kanila ang natutunan bilang isang bata, kasama ang aking pamilya at mga mentor, at ang karanasan ng isang buhay ay nakumpirma lamang ang halaga nito. Ang mga patakarang ito ay nasubok sa pamamagitan ng oras, pagbagsak at tagumpay. Ngayon nais kong ibahagi ang mga ito sa iyo. Unang panuntunan, huwag kailanman asahan na may makatipid sa iyo.
Noong siya ay mas bata, marami siyang depende sa iba, mga kaibigan, kamag-anak, guro. Ngunit sa tuwing may mali, isang malupit na katotohanan ang ipinataw, walang sinumang napipilitang tulungan ka. Palaging sinabi ng lola ko, kung nais mo ng maayos na bagay, gawin mo mismo. Nakita ko ang mga taong naghihintay ng tulong at nawawalang mga pagkakataon. Natuto akong gumawa ng inisyatibo kahit na walang sinuman ang nasa tabi ko upang suportahan. Ito ang batayan ng lahat. Kung wala ito, manatili ka sa awa ng mga pangyayari at ang kasalukuyang buhay ay maaaring ihagis ito laban sa mga bato. Pangalawang panuntunan, halaga ang iyong oras. Sa kabataan, nasayang niya ang mga araw sa mga walang laman na pag-uusap, hindi kinakailangang pagtatagpo at mga social network. Ang oras ay ang pinakamahalagang tampok na mayroon tayo. Kapag nawalan ako ng mga buwan na naghihintay para sa tamang oras, naintindihan ko, hindi ito darating. Alamin na sabihin hindi sa lahat ng bagay na hindi ka sumulong. Alagaan ang iyong mga oras dahil ang mga ito ay nagkakahalaga ng higit sa pera. Pangatlong batas, maging handa para sa sakit at pagkabigo. Ang buhay ay hindi isang masayang pagtatapos ng pelikula. Ang mga pagkalugi, pagtataksil at mga pagkakamali ay hindi maiiwasan. Kapag nawalan ako ng trabaho, naramdaman kong gumuho ang mundo. Ngunit sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito na napagtanto ko, ang bawat suntok ay nagpapalakas sa amin. Sa tuwing sa palagay mo hindi mo na ito makukuha, tandaan na may aralin na matutunan. Huwag tumakas mula sa sakit, gamitin ito bilang isang gasolina upang lumago. Pang, apat na panuntunan, panatilihin ang isang malamig na ulo at ang mainit na puso. Ang mga emosyon ay madalas na humahantong sa amin sa mga maling desisyon. Nawalan ako ng maraming pera na kumikilos sa init ng galit. Ang dahilan ay nagsasabi, huminto, isipin, gumawa ng isang diskarte. Sinasabi ng puso, kumilos ng may katapatan at pagsasaalang, alang para sa iba. Ang balanse sa pagitan ng dalawa ay ang susi upang mabuhay at umunlad. Ikalimang rule, huwag mahiya na matuto mula sa lahat. Ang isang matandang kasabihan ay napupunta na ang bawat tao ay isang libro. Nalaman ko mula sa mga matatanda sa mga lansangan, mga kaibigan at maging ang mga kaaway. Minsan lilitaw ang karunungan kung saan hindi natin ito inaasahan. Minsan, ang isang simpleng payo mula sa isang nakaranasang mangangalakal ay umiwas sa akin ng isang malaking pagkakamali. Laging magkaroon ng kamalayan, sumipsip ng kaalaman sa mga tumawid sa kanilang daan. Ika, anim na panuntunan, ang mga pagkakamali ay mga tuol, hindi parusahan. Nawalan na ako ng pera, negosasyon at pagkakaibigan.
Ngunit sa pamamagitan ng mga katitis na ito ay natutunan ko kung paano bumuo ng mga diskarte upang magplano at hindi ulitin ang parehong maling akala. Ang mga pagkakamali ay tulad ng mga salamin, ipinapakita nila kung saan kailangan nating pagbutihin. Hindi ang mga tema, alamin mula sa kanila. Ikapitong panuntunan, maging isang strategist, hindi lamang isang manlalaro. Ang buhay ay hindi gusto ng mga improvisasyon. Nakilala ko ang mga taong nakatira sa otomatiko at ang swerte ay hindi kailanman nasa kanilang tabi. Ang mga nagpaplano, inaasahan at kumilos na may layunin ay mas malamang na maging matagumpay. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kung sino ang nakaligtas at kung sino ang nawala ay nasa kakayahang mag-isip ng maaga. Ika, walong panuntunan, halaga ng katapatan, ngunit huwag maging walang muwang. Lumaki ako sa isang kapaligiran kung saan ang katapatan ay sagrado, ngunit itinuro sa akin ng buhay na ang mundo ay hindi palaging ibabalik ang kabutihan na ito ng hustisya. Ang pagiging matapat ay hindi nangangahulugang mahina. Ang katapatan ay isang puwersa, ngunit ang bawat puwersa ay nangangailangan ng proteksyon. Huwag pahintulutan silang manipulahin ang kanilang mabuting hangarin. Alamin na kilalanin kung sinubukan nila ang kanilang mga limitasyon at alam kung paano ipagtanggol ang kanilang sarili nang hindi nawawala ang kanilang integridad. Ang katapatan na may katalinuhan ay walang talo. Pang, siyam na panuntunan, nagbabago ng walang tigil. Ang pag-aaral ay walang petsa ng pag-expire. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang mapagbuti ang mga kasanayan, mapalawak ang kaalaman at maging mas malakas. Nakita ko ang mga tao na tumatakbo dahil naisip nila na sapat na ang alam nila at ang mundo ay lumampas sa kanila. Mamuhunan sa iyong sarili bilang iyong pinakamahalagang pag-aari sapagkat ito ay mga libro, kurso, mentor, karanasan, lahat ay nabibilang. Sino ang humihinto, natalo? Na nagbabago, nangingibabaw. Ikasampung panuntunan, iwasan ang mga shortcut. Ang mga madaling landas ay karaniwang humahantong sa mga traps o walang laman na tagumpay. Sa tuwing naghahanap ako ng mabilis na mga solusyon, nagtipon ako ng pagkabigo. Ang mga paghihirap ay hinuhulaan, season nila ang kanilang pagkatao. Hindi ang tema. Alamin na suportahan ang presyon, pagtagumpayan ang mga hadlang at kunin ang mga aralin mula sa bawat pagkahulog. Ito ay magpapalakas sa iyo, hindi lamang maswerteng. Ang totoong tagumpay ay itinayo na may pawis, hindi swerte. Ikasampung panuntunan, piliin ang iyong bilog na may karunungan. Ikaw ay Ang average ng limang mga tao na kung saan ang pinaka nakatira. Nakita ko ang mga talento na nawala sa mga nakakalason na kapaligiran, kung saan ang inggit at pesimismo ay sumakop sa anumang paglaki. Palibutan ang iyong sarili sa mga nagbibigay ng inspirasyon, hamon at itaas. Ang mga taong ito ay hindi palaging kailangang nasa tabi mo, ngunit ang kanilang epekto ay magiging permanente. Ang isang mahusay na paligid ay tulad ng isang kanais, nais na hangin, pinabilis nito ang iyong paglalakbay. Ikasampung panuntunan, huwag kailanman mawala ng pag-asa. Kahit na ang lahat ay tila nawala, kapag ang presyon ay nagmula sa lahat ng panig, palaging may puwang na tumaas. Nakilala ko ang mga taong muling itinayo ang kanilang buhay mula sa simula pagkatapos ng mga pagkalugi, pagtataksil at krisis, at ngayon ay mga halimbawa ng pagiging matatag. Ang pag-asa ay hindi ilusyon, ito ay gasolina. Kung wala ito, mayroon ka lang. Sa kanya, nabubuhay ka, lumaban at magbago. Ang labindalawang patakaran na ito ay hindi teorya, nabuhay ko ito sa balat. May mga oras na nahulog ako at mga oras na bumangon ako ng mas malakas. Kapag inilalapat mo ang mga ito, ang buhay ay hindi na walang kahulugan na kaguluhan. Ito ay nagiging isang battlefield kung saan mayroon kang mga sandata upang mabuhay, manalo at kahit na makahanap ng kaligayahan. At narito ang pinakamahirap na katotohanan, ang buhay ay hindi magiging madali. Ngunit maaari kang maging handa para sa iyong mga laban. Ang mga patakarang ito ay ang iyong kalasag at ang iyong tabak. Itatago nila ang iyong isip, ang iyong pananampalataya ay buo at ang iyong kakayahang kumilos kapag ang mundo ay tila walang malasakit. Ngunit mayroong isang mahalagang detalye, walang nagbabago kung hindi ka magbabago. Ang buhay ay hindi mas simple lamang, natututo kang mag-navigate sa iyong mga bagyo. Ang totoong kalayaan ay hindi ang kawalan ng mga problema, ngunit ang kakayahang manatiling matatag sa isang mundo na hindi nagmamalasakit sa iyo. Kapag isinalin mo ang mga patakarang ito, ang mundo ay hindi nakaaway. Ito ay nagiging isang arena kung saan ka nagtatayo, lumikha at malupig. At ngayon, isang lihim na tumagal ng maraming taon upang maunawaan, kapag tumigil ka sa paghanap ng pag-apruba, depende sa iba at nagsisimulang kumilos para sa iyong sarili, bukas ang mga pintuan ng totoong tagumpay. Ang tagumpay ay hindi lamang pera o katanyagan. Ito ang may-ari ng iyong sariling buhay sa kabila ng mga paghihirap. Kung binuksan ng nilalamang ito ang iyong mga mata sa mga bagong posibilidad, kung nakita mo kung paano ka makakaligtas, manalo at manatili, hiniling ko sa iyo na sumulong. Sundin ang channel na ito. Dito, magbukas tayo ng maraming mga kwento, higit pang mga karanasan at higit pang mga tool para sa iyo, hindi lamang mabubuhay, ngunit umunlad.
Ang pag-sign up ay hindi lamang pag-click sa isang pindutan. Ito ay isang pangako sa iyong sarili, ang pangako na maging bahagi ng isang pangkat na pipiliin na mabuhay ng may katapangan, katapatan at karunungan. Tandaan, ang buhay ay isang labanan. Maaari kang mahulog, ngunit ang mahalagang bagay ay upang bumangon. Maaari kang mawala, ngunit ang mga mahahalaga ay upang matuto at magpatuloy. Maaari kang makaramdam ng nag-iisa, ngunit kung alam mo at tinutukoy, hindi ka kailanman matatalo. Upang matapos, nag-iiwan ako ng isang simple, ngunit malakas na ideya, huwag maghintay, hindi isang tema, kumilos. Huwag hayaan ang mga pangyayari na magdikta sa iyong patutunguhan. Panatilihin ang iyong isip na kapaki, pakinabang, ang puso ay mainit, init, alamin mula sa lahat, at huwag mawala ng pag-asa. Ang natitira ay darating mag-isa. Mahirap ang buhay, ngunit hindi ito talo. At hindi ka rin. Wala siyang awa sa mga nakakaalam ng mga patakaran, ngunit gantimpalaan ang mga namumuno sa kanila. Ang mga labindalawa prinsipyong ito ay hindi lamang gabay, sila ang iyong kumpas. Ilagay ang mga ito sa pagsasanay ngayon. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, ngunit ngayon. Dahil ito ay sa pagkilos na nagsisimula ang pagbabagong anyo. At kapag ipinanganak muli ang araw, mapapansin mo ang isang nakakagulat, ang mundo ay hindi biglang nagbago, ngunit ang paraan nito upang makita ito. Nandoon pa rin ang mga hadlang, ngunit ngayon ay haharapin mo ang mga ito ng mas malinaw. Ang mga laban ay nagpapatuloy, ngunit ang kanilang lakas upang harapin ang mga ito ay mas malaki. At ang pinakamahusay, ang lakas na ito ay hindi nagmula sa labas, lagi siyang nasa iyo, kailangan lamang magising. Magsimula. Ang natitira ay isang kinahinatnan.